na si o oh, Naghindo sa amang balay na nanghugas siya plato naman yung hugas sa plato na narapo naman mong kusina guys Mao si Cloudy basta sa buntag maghinduk gyud na siya. Grabe na kabuutan oi. Eh. Ana kay. Uh -oh. Basta buntag pa maninhig na siya mang og plato. Gamay ra among kusina. Pag human, dayon na siya. Magmap. map na. Mapda Mauna akong bunso na bibi. Bibi pa na. <laughs> bunso na ako na si Kalaw. Buotang kayo si Kalaw, oy.